Hello guys. Alright, so mag good day sa inyong lahat. So pasensya na ko sa aking itsura. Haggard yarn. <laughs> Stress yarn. Okay. <laughs> Okay, so ayun, um andito tayo sa Sarrat, Ilocos Norte. So balak kong pumunta ng ano ng Candon, Ilocos Sur. Alam ko Ilocos Sur yun eh. Correct me if I'm wrong. Basta Ilocos. Alright, so <laughs> ito, um, meron akong mga ano yata yun, Tabaco Festival yata. Ewan ko kung tapos na, pero may mga friends kasi ako doon na ayun, matagal ko rin silang hindi nakikita. So gusto ko ulit silang ma makita, makakwentuhan. So at saka gusto ko rin mag ano, like uh, unwind ganun. So anyway, um ito yung ginagawa ko pala. Ayan. Binalot. Naingkan. <laughs> So ganito yan nung una, then binalot ko lang. Ayan, pipe yan, pipe. So ayun, um, habang may pag ano ako doon, unwind, unwind, or ano, pasyal-pasyal, makikidisplay ako sa kanila. <laughs> So ito zodiac sign. Hindi pa to tapos, actually lal- lalagyan ko pa siya na siya ng kamay, ng design. So pero dadalhin ko na yan, baka sakali may bumili, eh, sayang din naman. Ayan. And ito. Ito yung ano, bagong gawa ko lang. May kamay. Ayan, gaganit, ganito din sana gagawin ko doon sa may ano, zodiac sign, lalagyan ko ng kamay. Pero anyway, ayan. Pipa. Ito, mata lang. So, okay na yan. Huwag na lagyan ng kamay para ano, para mura lang. <laughs> Ayan. Kukulayin ko pa to. Okay? So, ayun, sakto may tali ako. Doon ako magtatali siguro. Okay, ready ready na. <laughs> Hitch lang tayo. So, sa Google Maps, sinearch ko from here, Sarrat to, um, ano to? Sarrat to, <laughs> kalimutan, saan ka pupunta? Kalimutan ko yung pupuntahan ko. Candon, Ilo <laughs> Ilocos. Okay, so, abot siya ng ano, three, three hours and thirty minutes. So, kung mag-hitch lang ako, baka abutin ako ng five hours <laughs> sa biyahe. So, alas, uh, anong oras na mga kaibigan? four thirty na ng hapon. Okay, four thirty. Hmm. Alas nuwebe. Alas diyes. Okay, madilim na yung daan. Anyway, let's go.
ऐसी कृपा करो श्री राधे, दीजो वृंदावन को वास। ऐसी कृपा करो श्री राधे, दीजो।
Okay guys, dito ako galing. So, dito na tayo papara ng ano, ng sasakyan natin. Hitchhike lang tayo mga ka, ka ano, ka-hitchhike. <laughs> So ano, maglalakad lang ako hanggang doon. Sa banda na doon kasi medyo maluwag doon. Dito kasi ang sikip eh. Baka hindi tayo pasakayin dyan. So mas maganda doon sa part na yan. Alright. Mag-ano na rin tayo, walk vlog. <laughs> Walk vlogging. Ooh, napakaganda ng view mga kaibigan. Sayang kita yung sunset eh. Walk vlog na rin tayo. Maglalakad ako hanggang ano. Diyan lang. <laughs> Ay, shit! Sayang yung truck pare. Okay, so pag ganito tayo. Dito lang yung maluwag <laughs> banda. Sementeryo pa, no? Baka dito si Michael Jackson. Alright. Hintay tayo ng truck dito, par. Pasabay. <laughs> Ayaw, sumakay. Ayaw, pasakay. Tricycle kaya, tricycle. Baka iniisip nila, ano to? The endangerous, ano, weapon. <laughs> Labas na nga lang natin. Tripod. Baka sabihin nila, ano? Vlogger. Uy, vloggers, oh. <laughs> Alright. Yaknit. Ayan, mas okay. Whoop. Lakad tayo konti. <laughs> Mukhang malas dun eh. Forward. Dito sa ilalim ng mara- malaking puno. Alright. So may truck. Pasabay. Peace man. Bike hitch.
A few moments later.
Ah, hitchhiking lang. Mm. <laughs> I-kwak i-rec-record ko.
Okay.
<laughs> Experience.
Diyan ka nakarating na. Mag-sit
Then, okay. Wait lang.
Dito ka nag uh, ito mo. Isa ka dito.
Opo, opo.
Tapos punta Manila, ganyan. Ay, kanto.
Um, Candon lang po.
Tapos punta ka pa Baguio.
Pwede, Baguio din. <laughs> Ngam taga Baguio at manong talaga.
Ah, okay. Ah, hindi ka na kailangan pumunta sa Baguio.
<laughs> Oh, kasi ano na.
Nandun ka na.
Ijak na yan ak manong. Okay.
ऐसी कृपा करो श्री राधे लियो वृंदावन को वास। ऐसी कृपा करो श्री राधे लियो वृंदावन को।
Okay guys, ang ganda ng first ride natin. Van, ang bait ni Kuya. <laughs> Thank you, thank you. So andito tayo, tayo sa ano, pa, papuntang ano, bayan. Bayan ng ano, ng Laoag. Ewan ko, malap. Paglalakarin ko to, medyo malayo pa yata to, ewan ko. So try ko, try ko ulit sumakay dito. So first ride natin from Sarrat to Laoag. Alright, so titignan natin kung hanggang saan yung next ride natin. Baka hanggang dyan lang sa bayan. Let's, let's see. <laughs> Kulit eh, nasa sasakyan yung ano, no? Try kaya natin tricycle, no? Kausapin lang natin, no? Kuya, pasabay. <laughs> Tricycle. Diyan lang yun eh, bayan na to eh. Ewan ko kung malapit o hindi. Pwedeng, pwedeng lakarin to eh. Pero wag na. Layo eh. Next ride, jeep. Okay. So yun yung sinakyan natin, jeep. Okay, so sec, um, second ride natin, jeep from Laoag to Laoag. <laughs> So ito, linalakad ko na yung ano, um, kailangan kong puntahan yung ano, yung bridge. So ito, papuntang Capitol yata to. Alright. <laughs> Sabay nag-vlog eh, no?
Okay, walk trip muna tayo guys. Ito ang hitchhiking. Sama tayo, lalakad. Ano, layo pa yata nun. Doon pa yun eh. Okay. seven eleven muna tayo. Bibili lang nga ng ano, tubig. Baka tayo ay uh, mauhaw. Ito lang, maliit lang. Kaya lang ng budget. <laughs> fifteen. Wilkins Pure. Wala namang Wilkins ito, sip. Sip-sipin mo. <laughs> Sip-sip. Ilocos Norte, Capitol. Alright. So dito tayo. Pag ganun. <laughs> Let's go.
वास दियो हरि भक्तन को साथ।
Itong bridge na to, ito yung ano, entrance ng ano, papuntang, papunta dito, Laoag City. Ayan. Ito, Laoag na dito. Ganda ng sunset, pare, oh. Whoop, whoop. Layo pala na ito.
भूख लगे भिक्षा कर लाओ, भूख लगे भिक्षा कर लाओ, ब्रजवासिन के तू कर पाओ, ब्रजवासिन के तू कर पाओ। प्यास लगे जमुना जल पी के निधुवन करु निवास।
Woo. Layo. May God bless you all. Alright. So ito na yung ano, arko na ano, papasok ng ano, Laoag.
Okay, so ano, dito tayo papara ng truck. Medyo maluwag dito eh. Ayan, pag ganun tayo. <laughs> Padilim na, ang dilim na. Oh. Pa rin ako nakasakay. Hirap sumakay din eh. Maglakad tayo doon onte. Baka doon tayo mapasakay. Dilim na. <laughs> Pahinga muna. <laughs> Layo. Pagod. Huh? Buti hindi mabigat tong dala ko. Maganda nga, wala kang dala eh. <laughs> Wala kang dalang bag. Okay, so dito tayo banda sa may gasolinahan, maghihintay. Um, subukan natin sumakay dito. Pumara dito. six thirty na, hindi pa ako nakakaalis. Wala kasing dumadaan na truck eh. Puro mga ano lang, mga mga yan, mga private na sasakyan. Tapos, walang truck. Ano yan? Truck and jeep only. <laughs> Pwede, pwede naman ang ano, ang jeep. Pero, yeah, pwede din. Pero mas maganda truck talaga eh, para dire-diretso.
A few moments later.
Nakasakay din ng truck. Alright. Woo! Safe lang, par.
ऐसी कृपा करो श्री राधे, दियो वृंदावन को वास।
A few moments later.
Hello guys, kita nyo ba ako? <laughs> So, yung sinakyan kong truck kanina, yung driver kanina, ito yung picture. Right, si Flores Chris Mel, eh? Na, ano, hindi ko kasi na-record yung video kanina. <laughs> Tanga-tanga ko talaga. Hindi ko pala na-play yung video. So, nakuhanan ko ng video sana yung ano, yung habang binabayaran niya. Linibre niya ako ng ano, ng pamasahe papuntang Candon. <laughs> So, taga ano siya, taga San Fernando, La Union. So, driver siya nung ano, nung truck na sinakyan ko. Ang trabaho niya ano, um, Nag, uh, siya yung, uh, ano to, nag, nagdadala ng tubig sa mga ano, sa mga, um, gasoline station ng, kalimutan ko kung anong ano yun. So anyway, ayun, salamat, maraming salamat. Binigyan niya pa ako ng ano, fifty pang merienda. <laughs> Ayun, salamat. Thank you so much. Alright, so ayun, diretso na to ng Candon pa Sampaloc tong bus na nasakyan ko. Sayang, hindi ko na, na ano, na-play yung vid, na i, ano, napindot yung ano. Alright, so ano, diretso na to. So, um, kita-kita sa Candon City, Ilocos Sur. Ayan, sakto. May charger port. Pwede tayong mag-charge muna dyan ng ating power bank. Alright.
A few moments later.
Okay, so bus stop. So, yan yung sinakyan. Sinakyan ko. Ang bait ni Kuya. <laughs> Nilibre niya ako ng pamasahe. Ewan ko magkano pang pamasahe. So, ito yung unang, ano to, bus stop. Ano yata to? Vegan yata to eh. Part na to. So, siguro mga ano pa, isang oras pa na ano, na biyahe. Wala lang, pinakita ko lang sa inyo <laughs> ang kanilang menu. Okay, wala tayong ano eh.
A few moments later.
Yeah. Okay, dito na tayo sa Con Candon. Saan kaya yung mga ano natin? Tropa Tots. Where are they? So ano daw sila eh. <laughs> Kaya eh. Alas diyes na. Tapos na yata yung ano, festival eh. Okay, so sakasakay ako ng tricycle. Yeah. Okay. eighty.
Nakita ko na sila, mga taong grasa. Ano, uwi na kayo? Arnel?
Oy, ba oy, bro.
Uwi, uwi na kayo?
Wala, ano kami, layas muna kami. Oy, ano ka mo?
Bakit?
Sinasama, Brad. Sinasama mo ngayon.
Mag-isa ko lang.
Na, latag kami, latag kami, latag kami dito. Paano ano kami?
Saan na kayo niyan?
Ano, hanap muna kami.
Ha?
Hanap muna kami, ano, pwesto.
Pwesto na naman?
Oo.
Bakit?
Pinano kami dito eh.
Pinalis kayo?
Oo.
Basta?
Ilang?
Do.
Ikaw, kamusta?
Ha? <laughs>
Nag-live, nag-live na. Hanap na kami. Hanap na kami bagong ano.
Spot.
Spot. Bawal ito eh. Bawal strike.
Taong grasa. <laughs> Yung nahitchan ko kanina, pa, pabatak. Linibre ako ng bus papunta dito, diretso.
Ayun. Sabi, sabi niya, nandito ka na daw, kahapon pa.
Hindi. Kahapon sana, pero ano.
Pala, malayo, malayo sa pala sa inyo dito. Malayo.
Ha?
Malayo pala yun, patak, matak pa yun.
Malayo pa ah. Three, three hours. So ito yung mga pagkain dito.
A few moments later.
Mag-isa mo lang.
Oo.
Hanap kami ng pwesto. Pwestuhan ng mga craftsman.
Govardhan परिक्रमा लगाऊं, गोवर्धन परिक्रमा लगाऊं, मानस गंगा प्रेम से नहाऊं, मानस गंगा प्रेम से नहाऊं, राधा कुंड और कृष्ण कुंड में नित्य करूँ स्नान।
Okay guys, so nakarating din tayo sa ating spot, Candon City. <laughs> Alright. So hanggang bukas kami dito and titignan ko kung ano, saan ang next destination. <laughs> Baka sa, baka siguro La Union.
A few moments later.
Uwi na!
Yopi, dahil pupunta doon, Yopi.
Ligpit na. Ha?
Sa Yopi, madami pupunta doon.
Oo nga, baka sasama nga ako U P. Congress eh. <laughs> Padreds din yata ako ah. Uh, ha? Saan tayo matutulog? Taong grasa. <laughs> Taong grasa, no? <laughs> Saan na tayo matutulog? Ay, balik tayo doon sa may ano, doon sa may highway. Ano, papaalam pa ba tayo sa mga yun? Puntahan muna natin. <laughs>
Ka makamata dira, dugay kay ka makamata, udto na.
Hanap na kami ng tulugan. Go na. Right?
Back to ano?
Back to, ha? Back to sleep.
Oh, back to sleep.
<laughs>
Wala, eh, wala, walang masyadong dito ngayon.
two four six, anim.
Tatlo lang kami. thirty thirty boss kasi.
twenty-five. <laughs> Tumawar pa, no?
twenty-five, pwede. twenty twenty
Hello guys, what, uh, what what's up?
Kasi
Uh, oh, what's up?
What's up? <laughs> Saan tayo?
Uh, what, six million followers in, in Maya. Andito kami sa ano, ah, uh, Candon.
Candon.
Oh, andun kami.
<laughs> Ba't, ba't ganyan yung mata mo?
Oh, kakapagod kasi.
<laughs> Kapag so, sasakay kami ng ano, ng tricycle papuntang plaza. Doon kami magpapalipas ng gabi. Alright? Okay, so dito kami matutulog. Saan ang spot natin, mga kaibigan? Ah, doon nag-amok, naglalagay na sila ng duyan doon, no? Dito tayo?
Pero may eh, plywood na ako.
Oo.
Plywood.
Wala nang gagamit niyan.
Wala. Init, grabe.
Ha?
Mainit. Bye! Init, grabe.
Ayan. Dito tayo matutulog. Yan ang ating higaan ngayon. For tonight. For tonight's bed. <laughs> Alright.
Buti, ah, buti bumaba ka, Maya.
Karton ba? Karton ba? <laughs> So dito pala kayo magduduyan, no?
Oo, oo. Yung vlog ni Maya ngayon is for ano, for the pounds that's dead.
Dami ng tattoo nito ni Prabhu, oh. Ito.
Ah, mga, mga tropa lang.
Ha? Ito, ito yung, anong tattoo mo dati dito?
Mga tropa lang ang ano. Yung A na ano, na parang nawasak na ano, na may, pu- na may puso.
Oo. Chiba. Oo. Pag maghahanap ka ng baso, alam mo na kung saan. Isa lang yan.
Jollibee, oo.
<laughs> Jollibee. Survive na naman. Survive na naman ang mga punk sa gabing ito.
Etong gabi ito, Jollibee.
Sa Jollibee. <laughs> Oh, ang pag kailangan nyo ng baso, Jollibee lang yan.
Sponsor by Jollibee. Jollibee.
<laughs>